Ito yung ulam na mapaparami talaga ang kain mo. Sabaw pa lang ng gata, ang sarap na. Magluluto pala ako ngayon ng Bicol Express. Pero manok ang karne na gagamitin ko. Tara, wag na patagalin ito, umpisahan na natin. Isang buong manok pala ito pero hiniwa ko na ganitong kaliliit na hiwa. Saka nahugasan ko na rin ito mabuti. Magsasalang na ako dito ng kawali tapos lalagyan ko lang ng mantika. Pag mainit na ang mantika, magigisa lang ng luya, bawang at sibuyas. Kaya pala naglagay ako dito ng luya dahil maglalagay ako dito ng alamang bagoong para hindi malangsa itong lulutuin ko. Pag golden brown na yung rekado na ginisa ko, ilalagay ko na rin itong manok. Pagkatapos yan, tatakpan ko lang hanggat maluto itong manok. Maglalagay rin pala ako dito ng gulay, itong tangkay ng kangkong. Hiwain lang ng ganyang kaliliit na hiwa. Yung dahon ng kangkong tinago ko na pala dahil sa susunod na video lulutuin ko. Kung gusto nyo ilagay yung dahon ng kangkong, pwede naman ilagay. Saka masarap rin ito lagyan ng dahon ng sili, kaso wala akong dahon ng sili. Dapat paglagay mo dito sa tangkay ng kangkong, yung manok lutong-luto na at yung parang nagmamantika. Isasama ko na ito paglagay itong bagoong alamang, saka itong green at pula na sili. Ang sinabaw ko pala dito itong hugas bigas. Haluin lang mabuti tapos takpan. Ang gagamitin ko pala ditong gata itong Coco Mama. Kaya malayo ko sa palengke, hindi ako agad-agad makabili ng fresh na gata. Kaya itong Coco Mama kahit saang tindahan nabibili na ito. Sa pangpalasa, paminta, seasoning powder, hipon na cubes at suka. Kaya pala naglalagay ako ng suka dito pag hindi namin to maubos para hindi masisira kaagad. Dahil ang gata pa naman mabilis mapanis. Pag makalagay na pala kayo ng gata, huwag niyong takpan, mga lods, hanggang maluto para maging creamy ang gata at hindi mamumuo. Ganito lang kabilis to lutuin itong Bicol Express na manok. Kaya subukan nyo na ganitong luto ng ulam, ang sarap. Pag umabot ka dito sa part ng video ko, paki-comment na lang kung taga saan ka para mabati naman kita. Ay mga lods, kain pala tayo. Tingnan yung sabaw na gata, sobrang creamy. Saka yung sinabaw ko na hugas bigas, nagpapa-creamy rin yun sa gata. Kung gusto mo mga ganitong video, i-share mo na ito at i-follow mo na rin ako. Hanggang dito lang, maraming salamat sa panonood.